Ayan. Wow. Ayan, okay pa yan. Kunin natin. Ayan guys, oh. Tatlong frying pan guys. Grabe. Ayan, kunin natin to. So ayan, tingin pa ako dito guys. Wait lang ha. Hello guys. Ayan. Ayan, nasa labas na naman tayo as usual. Ayan, si Baby Sarang. Punta ng playground. Oh. <laughs> Sige. Ba't kasi binubuhat mo? Bye! Bye, baby! <laughs> Ayan, so dito muna tayo mag-start sa tapunan namin ng basura. Ayan, magtapon muna tayo ng basura. Oh, wow, guys! Tingnan nyo, may nakikita ako. Ayan, oh. <laughs> Nako, sana maganda siya. Ayan. Sana maganda. Para yung buena mano natin is ano, maganda. Wait lang. Tingnan natin. Sana maganda ka. Ah, parang nasunugan siya. Pero okay pa siya, guys. <clears throat> I think matatanggal natin yan. Ayan, maganda pa siya. Ito lang, ito lang. Parang nasunugan. So, ayan. Kunin natin to. And then, tingin pa ako, guys. Wait lang, ha. So, ayan, guys. Itong blue plastic. Parang may bag siya sa loob. So, tingnan natin kung maganda pa siya. Ayan. Oh, wow! Ang ganda, guys! Wow! Ang ganda! Oh my God! OMG, ang ganda. So, ayan. Kunin natin siya. Kunin natin yan. Ayan. May tumutunog sa ilalim eh. Ano kaya yun? Ay, may basag. Ayan. May basag siyang ano, glass wine. So, ayan guys. Tingin muna ako. So, ayan guys. Nandito pa rin tayo sa tapunan namin ng basura. Ito, may mga ano, parang may mga tumbler. So, tingnan natin kung okay pa sila. Starbucks na tumbler. Okay pa to. Ayan. Mga tumbler guys. Ayan, gagandang tumbler. Lagyan muna natin dyan.
Ayan. Another one. Hot and cool. Ayan guys. Magandang tumbler. Pwede pa tong mga to. Ayan oh, ang linis ng loob. Kunin natin. <clears throat> Yan, so wait lang guys ha. Tingin pa ako iba. So, ayun guys, nasa ibang basurahan tayo. At ito guys, oh, grabe talaga. Ayan, oh, binabano kasi natin. Ayan, frying pan. So, tingnan natin kung okay pa sila. Ayan, natanggal. Sana okay ka pa. Ayan, okay pa siya. Kunin natin yan. Yung iba. Wow. Ayan, okay pa yan. Kunin natin. Ayan guys, oh. Tatlong frying pan guys. Grabe. Ayan, kunin natin to. So, ayan, tingin pa ako dito guys. Wait lang ha. So, ayan guys, same spot pa rin tayo. Ito, meron ako nakitang ito. Hindi ko alam, parang steamer yata to. Streamer pala, streamer. Steamer kaya to guys. Ayan. Isang malaki tapos isang maliit na, ayan, natatanggal. Tapos ganyan siya. Ito ganyan. Tapos itong malaki, ganun din. Ayan. Bago pa sila. Ayan guys, oh. Ayan. So, hindi ko alam kung saan gamit to, pero kunin pa rin natin. Tanong natin kay Opa. Kasi mga bago naman sila. Ayan guys, tingin pa ako. Ayan guys, same spot pa rin tayo. Ito, may sapatos dito pang bata guys, oh. Ayan, ang ganda. Tingnan natin yung pares niya kung maganda rin. <laughs> Ayan, oh. Diba? Jackpot tayo. Ang ganda guys. Ayan, sapatos pang bata. Ayan, wala na ba? Ayan, wala na. So, tingin pa tayo guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may tapong electric pan guys, oh. Tingnan nyo, napakalinis. Parang bago pa. Parang bago pa talaga siya guys. Ayan, oh, wala siyang kaali-alikabok. Ayan, oh. Ang ganda niya. Ba't kaya tinapon? Ba't kaya siya tinapon? Ang ganda niya. Napakalinis niya. Ayun, gumagana kaya yan? Ba't kaya nila tinapon? I think gumagana to guys. Parang ang bago niya eh. Posibleng sira yan. Tapos ito maraming bawang. Ang daming bawang. Mga dried na siya. Ayan, ang dami.
Kaso marami kaming bawang. So, ayan guys, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may tapong mga hanger. Ang gagandang hanger, ganito siya guys, oh. Ayan, bakal to. Ang ganda niya. Ang dami guys. Ayan. Kunin nga natin. Ang dami. Ayan, ayusin natin. Ayan. Ah, iba-iba yung size niya. Or iba, oh, parang, oh, parang maliit tong isa. Ayan. Ayan, ang gaganda. Ang babago pa nila guys. Ayan, tinapon lang. 'Di ba? <laughs> Grabe. Ayan, ang gagandang hanger. Top. Ayan, mga ganito lang kunin natin. Ayan, kasi yung mga hanger na, ay ito, wag na to. Yung ibang hanger na napulot ko guys, ayan na, ilagay ko na dun sa isang box na, ayan, parating dyan sa Pinas ngayon. Na-send ko na. Or na-send na namin. So, ayan, hintayin nyo yun guys. Ayan. Ayan, kunin ko na lang lahat mga yan guys. Ang dami. Pakita ko na lang mamaya. So, ayan guys, same spot pa rin tayo. Ito, tingnan ko nga to. Parang may mga something siya nasa loob. Ayan. Check lang natin. Ah, apron. Ayan, okay pa tong apron. So, kunin natin yun. Lagay natin dun. Ito, ano naman to? Ay, nilalagay ito sa lamesa guys. Ayan, oh, may ano lang siya naman siya. Pero matatanggal yan. Kunin natin to. Ayan. Ano pang meron dito? Ano ito? Sapatos? Ay, hindi. Ano ka, bag? Ay, hindi. Ayan, wala na. Makapal na kumot na yun guys sa ilalim. So, ayun, tingin pa tayo. So, ito guys, ito parang bag, something bag. Ayan, may zipper siya. Pero nasa ilalim naman kasi siya, kaya butasan na lang natin, tsaka natin tali. Something bag. Ay, wow, guys! Ang ganda, oh. Grabe, dalawa sila. Ayan, oh. <laughs> Ang cute! Ako, ang cute-cute naman. Bigyan natin sa bata. Ayan, lagay ko muna doon. And then, ano pang meron dito? Cellphone. Parang ano to, parang Note 10. Ayan, huwag na yun.
Ay, may ganito kami sa ano, sa kwarto ni Baby Sarang. Ayan, 5 star. Nasaan yung on-off niya? Ay, sira naman yung on-off yata niya. Ayan, sira. Ano pang meron dyan? Ayan, wala na guys. So, wait lang. Sali ko lang. Ayan, same spot pa rin tayo. Ito guys, may sandal siya. Ayan. So, hilain na lang natin. Tingnan natin kung okay pa. Ayan, ang ganda guys, oh. Ayan, okay pa siya. Ayan, ang ganda. Ito yung pares mo. Ay, hindi lang yata siya iisa. May kasama pa siya guys. Ito. Hilain natin muna sa ibaba. Yung mga langgam. Ito, ganyan ka talaga. Ay, ito pangit na. So, wag na to. Ito lang kunin natin. So, ayun guys, tingin pa tayo. So, ayun guys, may spot pa rin tayo to. May kasama ako dito ano, kumukuha ng mga box. Grabe, oh.
드디어 봐야 돼?
<laughs> Ang daming hanger. Ang daming hanger guys. Kunin natin to. Ang dami.
아가씨 주는 게 뭐요? 어?
Ne. <laughs>
아가씨 주는 게 뭐요? 이런 것도 주소?
Ano?
에? 에?
네. <laughs> 감사합니다.
주는 건 아니야, 주는. 아가씨 고향 어디요?
필리핀이에요.
아, 그렇지. 필리핀 같아. 이 아저씨 잘 알지?
<laughs> 이거 아저씨 이거는 안 해요?
예? 그거 뭐해? 나는 안 해.
필요 없어요? 아니.
나는 paper.
네.
Paper가 뭔지 알죠?
네, 알아요. 페이퍼요.
Paper. 이거 오늘 노트북은 당첨됐다, 이거.
<laughs>
이거 하나 뭐 붙어야 되는데 안 뭐냐, 이거? 껍데기 뭐 하나 있어야 되는데, 여기. 안 떨어지는데, 이게.
Ang dami namang hanger nito.
Ayan. Pakita ko na lang mamaya guys yung mga hanger. Ayan guys, yung mga nakuha nating hanger, ang dami. Ayun pa yung kanina. Ito siguro nasa ano to, mga nasa 40 or 50 pieces guys na ganito. Ang gagandang hanger. So ayan guys, lagay ko na sa aking lagayan. Ayan guys, umuulan. Umuulan na. Umuulan na guys, hala. Paano tayo mag-aano nito? Magda-dumpster. Lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan guys. Uwi na lang muna ako. Mamaya patilain ko na lang. Uwi na lang muna ako. Ayan guys, oh. Lumalakas na yung ulan. Ayan, paano tayo makakapag-dumpster niyan? Hindi pa tayo tapos mag-dumpster guys. Hindi pa nga tayo nakakalayo eh. Ayan, oh, lakas na. <laughs> Grabe. So ayan guys, uwi na muna ako. Ayan guys, pakita natin yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So start muna tayo dito sa mga hanger guys. Ang dami nating hanger. Grabe. <laughs> Ayan. So start tayo dito. So ito guys, yung ganitong design. Ayan. Ayan, ang dami nito guys. Ayan, bawat ganito is 5 siya. 5 piraso. So bilangin natin. Ayan, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ayan, 35. Tapos ito tatlo lang siya. So, 38 guys. Ayan, 38 na ganito guys na hanger. Oh, ang gaganda guys. Oh, ang dami. Ayan, tinapon lang. Ayan, oh, ang gaganda guys. Oh, so, pwede pa itong pakinabangan. Ayan. And then, meron naman tayo dito. Sarang, don't go there. I'm not done yet, ha? Ito ganito guys, black naman siya. Ito. Ito mga ganito. Pakita ko guys. Ayan. Shh, get out there, get out. Ayan, ganyan siya. So, ayan guys, so we continue tayo. Ayan, nanggugulo kasi dito si Baby Sarang. So, ito, meron tayong ganitong ano, hanger. Ayan, ganyan siya guys. Ayan. So, bakal siya. Ayan guys, oh. Magaganda sila, para pa silang bago. Ayan, ganyan siya. Ayan. So, ito naman, ilang piraso to. Ang dami din nito guys. So, bawat ganito is 5. Ito, meron tayong 5, 10, 15, 20. Ito naman blue. Ayan, 25. Ah, 24 lang pala. Ayan, 24. Apat lang sila. Tapos, meron naman tayong tatlong ganito. Ayan, may sipit. Tatlo siya. O, diba? Grabe, <laughs> ang dami ng hanger na napulot natin. Grabe. And then, ito. Meron naman tayong ganito guys. Ito, parang, hindi ko alam, parang streamer. Streamer ba to? Ayan. Ganyan siya guys. Ito, I think pares niya yan. Pag ganyan siya. Ayan. So, pa-comment po sa nakakaalam kung streamer ba to. Streamer ba tong gamit na to. Ayan. And then, meron siya mas malaki guys. Ito. Ayan siya. Ayan, mga bago pa guys. O, tinapon lang. Ayan o. Oh. Kitang-kita nyo naman, ang bago. So, ito mas malaki siya guys. Ayan. So, hindi ko alam kung saan gamit, kung streamer ba yan. Ayan. So, pa-comment na lang po sa nakakaalam. And then, meron tayo ditong sandals. Ayan. Ganitong sandals guys. Ayan, pang dalaga. Ayan. So, okay pa siya kaya kinuha ko. And then, meron tayong sapatos. Ayan. Ang gandang sapatos guys. So, pang bata. Oh. I think, pang ano to? Ano, size ano siguro to? Size 3 or 4. Ayan. Pang ano siguro to? Pang 4 years old.
Ayan, 4 to 5 years old siguro to. Ayan, medyo malaki-laki siya. Ayan, ganda. Tapos ito guys, oh, bag na pang bata. Grabe, kay bago-bago guys, oh. Ayan, oh, dalawa sila. Grabe, ang cute. Ba't maano siya, matambok siya. Ayan, ay, meron sa loob. Ayan, wala. Ayan, pum lang siya, pum. Ayan guys, oh, grabe. Ang cute-cute. Dalawa sila. Ayan, oh. Naku, matutuwa yung bata mabibigyan natin nito. Ayan, dalawa pa sila, oh. And then ito guys naman, oh, pandalaga. Ang cute naman ng bag na to guys. Oh, naman. Ang ganda naman talaga ng tinatapon nila. So, ano to? Ah, ayan, Women's Professional Supply. Hindi ko alam kung anong tatak to. Ayan, ganyan siya, sling bag. Ayan, ang ganda guys, oh. Di ba? Kay bago-bago pa. Ayan, ang ganda. So, pwede siyang sling bag, pwede naman siyang ganito lang. Ayan, ganyan, ganyan lang siya. Bitbit mo siya or pwede mo naman siyang gawing sling bag, ganyan. Ang cute, no? And then, meron tayo dito ito guys, mga tumbler. Ayan, ito. So, okay pa sila. Ayan, magaganda pa sila eh. Buksan natin. Ay, ang hirap naman buksan. Ayan, mahirap buksan guys, pero okay pa sila. Ayan, isa. Ayan. Ayan, kano? O kano? Or <laughs> ayan, yung tatak niya. Ayan, maganda pa sila. Ayan, ito naman. Ayan, red. Ayan, ganyan, ganyan siya. So, ito yata yung inopen ko yung loob niya. Maganda, malinis yung loob niya. Stainless. Ayan, ito naman. Starbucks siya guys. Ayan. So, okay pa sila. Tapos, meron tayo ito. Isang ganito. Anong tawag dito? Kasi apron. Ayan, sa ano, panluto. Sa mga nagluluto. Ayan. Apron. Ayan, linis lang. Labhan natin. Ayan. Tapos, ito naman guys. Ayan, sa ano, sa lamesa. Ayan, medyo ano lang siya, madumi. Pero I think matatanggal yan, malilinis yan. Dalawa sila guys. Ayan. So, lalabhan ko siya para matanggal yung mantsa niya. Ayan, and then, meron din tayo nakuha ito. Binigay nung ano to guys, nung mama. Ayan. Ano yon? Nakakasalubong ko din yun, pero nakatrack yun kung kumuha. Hindi katulad sa amin nila aling mabait, nila aling masungit. Tapos yung isang lalaki na may ano lang, hila-hila, may ganun. Yun naman ano talaga, yung truck na talaga yung ano niya. Or anong tawag dun sa car na yun? Basta maliit na truck, ganun. Mga ano yung kinukuha niya, mga box, mga ganun. <laughs> Ayan, ito nakita niya, binigay niya sa akin guys. Ayan, oh. Ayan. Gumagana naman siya eh. Mahina siguro ang battery, ayan. O, diba? <laughs> Maganda pa yan, pwede pang pakinabangan. Ang bait ng mama eh. So, tinuruan pa niya ako, sabi niya dun sa mga apartment daw, maraming ganyan, mga tinatapong mga ano. Eh, sabi ko naman, at ayokong mag-ano dun kasi may mga security guard dun, baka ako'y maano, masita. Kaya ayokong pumasok dun, sabi ko. Ay, ito naman, meron tayong mga fry pan. Ito, guys, madumi lang siya. I think nasunog to kaya tinapon. Pero yan lang yung sunog niya. Oh. Babaran lang natin yan ng ano, panlinis. Diamond pa yung tatak niya. Ayan. Made in Korea, syempre. Ayan, oh. So, linisan lang natin. Babaran ko lang to ng ano, basta, malilinis ko yan, guys. And then, ito, tatlong ganito, guys. Ayan. Ito, ayan, ang ganda niya, guys. Oh, grabe, oh. Ang ganda niya. Ayan. Mga lilinis. Ito, guys. Linis din katapat nito. Ayan. Linis-linis lang. Ayan. Oh, maganda pa siya. Ayan, mga made in Korea, oh. Queen Sense. Ayan. Ito, anong tatak nito? Ayan, oh, mga set pala sila, guys, oh. Queen Sense din to, oh. Made in Korea. Ayan yung size niya, oh. 28. Ayan, 28. Ayan. CM. Ayan. 28 din to. Ayan. Ito, meron pang isa. Ayan, guys, oh. Mga linis lang katapat. Ito, ano naman tatak mo?
Ano daw yan? Chef Rhea. Ayan, made in Korea din guys. So, ayan, nakaapat tayong frying pan guys. Oh, <laughs> grabe, di ba? Jackpot tayo. Itong dalawa, medyo madumi lang ito. Ito, tsaka ito. Linis lang yung katapat niyan. Ayan. O, di ba? Nakajackpot tayo kahit ano, kahit papano, kahit naabutan tayo ng ulan, kahit hindi tayo nakapunta sa ibang basurahan guys. Ayan, nakajackpot pa rin tayo, di ba? Paano na lang kaya kung nakapunta pa tayo sa ibang basurahan? Ako, super jackpot sana tayo. Pero ayun, inabutan tayo ng ulan at hindi na tumila. Anong oras na nung tumila na yung ano, ulan guys? Mga 11 na yata. Ayun. Hindi na ako lumabas kasi ayan, mag-ano na yung mga truck ng basura. Mangunguha na ng basura. Kaya ayun, hindi na ako lumabas guys. Baka maabutan lang din ako ng truck ng basurahan. Sayang lang kung wala lang din ako makukuha. Kaya ayun, hindi na ako lumabas guys. Ayan. So kahit paano, jackpot pa rin tayo oh. Di ba? Ang dami pa rin yan. Pwede pang pakinabangan. So ayun guys, ayusin ko lang yan para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan, yon. Sorry po sa aking <laughs> background, si Baby Sarang madaldal. So, ayan, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, ayan. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi, o diba? Kahit inabutan tayo ng ulan, kahit hindi tayo nakapunta sa ibang basurahan, jackpot pa rin tayo guys. Oh, grabe. Paano pa kaya kung napuntahan natin yung ibang basurahan, ano? Oh, doon pa lang tayo sa ano, malapit lang dito sa bahay namin guys, yung napuntahan natin. Ayan, inabutan tayo ng ulan at ayun, nagtuloy-tuloy yung ulan. So, anong oras na nang huminto, hindi na rin akong lumabas guys. So, ayan, kahit papaano nakajackpot pa rin tayo. At syempre, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters. Syempre, so sa mga gusto pong makahingi, i-follow nyo po ang aking FB page, Baby Sarang and Mama din po yung name niya. Doon po ako namimili ng aking mabibigyan or doon po ako nagpapahingi ng aking mga napupulot. So, sa mga gusto po makahingi, follow nyo po. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, ayan, pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!